Nasa Brunei Darussalam na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa isang mahalagang state visit. Pero bago umalis ng bansa, may mahigpit na bilin muna ang Pangulo sa mga kinauukulang ahensya ng gobyerno para sa pagbangon ng ating mga kababayang nasalanta ng Bagyong Aghon. Si Ryan Lesigues sa sentro ng balita.
Pasado alas otso kanina nang umalis si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa kanyang dalawang araw at kauna-unahang state visit sa Brunei. Bago ang kanyang departure speech, nagsalita muna ang Pangulo kaugnay sa epekto ng Bagyong Aghon. Sabi ng Pangulo, umabot na sa mahigit labindalawang libong pamilya o katumbas ng mahigit dalawampu't anim na libong individual ang naapektuhan ng bagyo. Karamihan sa mga ito ay mula sa Region five, six, seven at eight. Para maalalayan ang mga apektadong pamilya, inatasan ni Pangulong Marcos ang D S W D, D A at D O H na magbigay ng agarang tulong sa mga sinalanta ng bagyo. Sa ngayon, nakapagbigay na daw, sabi ng Pangulo, ang D S W D ng one point three five million pesos na humanitarian assistance. Bukod dito ay may standby fund pa daw ang pamahalaan na aabot sa six hundred seven million na pondo. Pinabibilisan din ni Pangulong Marcos sa D P W H at D O T R ang restoration effort sa mga nasira ng bagyo.
Nakapaglagay tayo ng uh, uh, bago pa, bago pa dumating yung bagyo, nakapaglagay na tayo sa uh, ng mga relief goods na malapit dun sa area na ating ina, uh, inaasahan na dandaan yung bagyo. Kaya't nakaredy naman sila sa lahat. Kaya hangga uh, sa unang pagkakataon na makapasok ang ating mga puwersa, ang ating mga D S W D, ang ating Coast Guard, ang ating Search and Rescue, lahat ng mga uh, asset natin ay makapasok na kagad dahil nakahanda tayo mula pa, mula pa nang dumating ang bagyo.
Pagkalapag sa Brunei, agad makikipagpulong ang Pangulo kay Sultan Hassanal Bolkiah. Inaasahan ding may mga kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa ang malalagdaan sa pagbisita ng Pangulo.
Sa aking biyahe patungong Brunei, babaunin ko ang aking tungkulin at pangako na lalo pang palakasin at ang ating pagkakaibigan at pagtutulungan sa at ng ating bansa sa ibang bansa kagaya ng Brunei Darussalam.
Magkakaroon din ng pulong ang Pangulo kasamang business leaders sa Brunei, kung saan inaasahan na muling ibibida ni Pangulong Marcos ang magandang business climate ng Pilipinas.
Brunei has always been an important partner when it comes to defense cooperation with the Philippines. So during my trip, I will discuss with His Majesty ways for further cooperation with Brunei, in ensuring the defense of our countries and of our region.
Bukod dito, sa pagbisitang ito, personal na kakamustahin ni Pangulong Marcos ang Filipino community sa Brunei kung saan ilalatag ng Pangulo ang mga reformang ginagawa ng administrasyon para sa pagpapabuti ng kalagayan ng mga O F Ws. Mula Brunei, tutungo si Pangulong Marcos sa Singapore para sa ikadalawamput isang International Institute for Strategic Studies Dialogue. Magandang pagkakataon daw ito upang isulong ang posisyon ng Pilipinas sa mga usaping pangseguridad at depensa sa rehiyon na dadaluhan ng higit apat na pung bansa. Makikipagpulong din si President Minister ng nakakapa sa pwesto noong nakaraang linggo.
The Shangri-La Dialogue is a very important dialogue because it is, uh, a dialogue about security and defense concerns amongst several foreign ministers, defense ministers, <coughs> and I think that is, uh, it is uh, extremely, um, timely, uh, that I attend and put forward the, uh, art and articulate the Philippines' perspective and outlook on defense and diplomacy, while we continue to highlight the Philippines' commitment to a rules-based international order and constructive multilateralism amidst the current polit- geopolitical challenges that we face in our region.
Si Pangulong Marcos ang unang presidente ng Pilipinas na magbibigay ng keynote address sa nasabing Defense Summit. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.